Ay nako. Hi! Good afternoon na naman liwat, guys. Ari naman ko din sa mga kalasangan kag sa mga kasagingan ni Nong Naldo. Ha? Mangita na naman ako diri sa akon nga ipang videohan diri, guys. Guys, may ginasighted ko di nga kawaton. Ang saging hindi akon. Ari guys, so. Chring! Oh, nakita nyo na guys. Ay, di na to, di na to ba? Ara, ara, ara. Di na to na siya. Ay. Ito guys. Kita nyo na guys. Ara, ara, ara. Ang isa na guys, kabulig ng saging. Sa pagkadamo diri sa ano ni Nong Naldo. Kaya ambal niya mo ni Marjeline, mangwa kami di sang puso naman tani. Ugaling ka nag-ulan man guys subong hapon guys, so wala kami nakapangwa. Sa pagkadanlog, aray ko, sa pagkadanlog diri guys. Oh, ato lang guys ang ginuling oh, sa likod. Chureng. Oh, nakita ninyo? Be picture na naton. Hmm. O, di ba? Tapos ari ko diya guys sa ubos. Lasang naman ina diriya guys sa likod ko. Nakita nyo na, oh, lasang. Yes, lasang ina guys. Sus. Amo na diri kay sa nanamian ko guys nga lugar. Pero may magkadto. Do ah, kay feeling ko guys kung ari lang ko diya guys, do ari lang ko sa balatok. No, di ba? Oh, may mga nami guys. Oh. Ina diya guys sa babaw diya guys oh. Palamos una na, na namon guys. Oh. Kita nyo. Sa una sa wala pa si R sila ni darling ko guys, dira ko permi nagapamuson. Kay nga aman, ara guys oh. Ara oh, inang igang ina oh, naalagyan na to pababaw gina dito guys. Pag abot na dito sa babaw guys, kung nakita ninyo na oh, hindi ka na kitaon kung ara ka da sa sulod. So pwede ka gid guys ka pamuson. Tidira ko ya guys ya kapamuson sa una. Nan, always. Te. Kung sino ang nakaagi, nakaagi sining inang kung mamusuon bala guys diri sa bukid, way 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 kita sa C R. Kundi ina to ya guys nga puong-puong sa una dito kita ya nagaiwang. Ti amo na guys. Ang nakaagi lang sila guys amo ang makarelate sa ginahambal ko. Amo ni sa una guys ang amon kasami. Once gani nga kamusunon ka tungod wala sang wala sang C R diri sa bukid guys. Madalagan ka lang dito sa lasang, dito ka ma mamuson tapos may, may sapa ina dira sa idalom guys sa ubos sa tupad sa lasang. Dira mo lang isawsaw ang buli mo guys kay para manghinaw ka naman sa buli mo. O di ba? Ay grabe. Hi Day, may ngapon. Dayo, hi to my vlog, Day. Di na to sa man. Hi. <laughs> Nahuya siya, guys. Bali, ano ni Ginggi? Bali, ano ba tawag sinaman? Do, natuon na na guro ni Ginggi sa paka pakaduwa na na guro. Kaya ang iya sina nga nanay, pakaisa ni Tiyoy. So, amo na siya, guys. Hi, nako. Ay. Hmm. Oh, grabe yung mga kamutihan ni Tiyay, guys. Oh, tapos, oh, kamuti na ni Tiyay. Oh, tapos may mga saging dito sa punta. Kung diri ka guys, tutuod, basta ari ka lang di sa bukid, guys. Damo ka gid sa mga kuyam-kuyam. Hmm. Hanggang diri na lang anay guys ang akong video guys. Thank you so much for watching. Kay nagaulan na. Bye bye everyone. Hemwe.